Hindi ka namin sasaktan, Manang. Manang!
Manang, gusto ka naming tulungan. Huwag kang matakot sa amin.
Ang, hanggang ngayon bro, malapit na mag alas dose pero wakwak na wakwak pa rin siya. Hindi siya bumalik sa pagiging normal na tao.
Kaya nga,
Manang! Makinig ka naman, Manang. Hindi, hindi ka naman ganyan, Manang.
huwag kang magkumpiyansa bro.
Normal kang tao, Manang. Hindi nakikinig si Manang at hindi sumasagot.
Ayan o. Huwag kang magkumpiyansa bro. Huwag kang basta-basta lalapit bro. Grabe yung puwersa niyan. I- inabunuhan na naman yan ng nakaitim kanina.
Oo nga. Ginalaw na naman siya ng nakaitim.
Paika-ika nga siya lumakad eh. Sa, sa tingin ko, malaki, sa, malaki siguro ang ano yun.
Manang! Ang problema, hindi natin siya ma... Maliban na lang kung darating si kaibigang Ibatan, pero...
Manang. Oh, akala ko aatake ka. Tatakbo ka rin pala. Kawawa si Manang eh. Paika-ika na takbo. Hmm. Si Manang talaga ang hinahabol natin dito. So ayan oh. Sundan natin si Manang. Saan kayo papunta? Bro, dito ba dumaan si Manang bro?
Dito, dito lang.
Ha?
Dito ko palagi, ha?
Sige bro.
Ayan si Manang.
Manang! Manang!
Bro, huwag kang magkumpiyansa bro.
Manang, huwag kang lalayo, Manang. Gusto ka namin ma matulungan, makausap. Hindi ka namin sasaktan, Manang. Manang!
Manang, gusto ka naming tulungan. Huwag kang matakot sa amin.
Ang, hanggang ngayon bro, malapit na mag alas dose pero wakwak na wakwak pa rin siya. Hindi siya bumalik sa pagiging normal na tao.
Kaya nga,
Manang! Makinig ka naman, Manang. Hindi, hindi ka naman ganyan, Manang.
huwag kang magkumpiyansa bro.
Normal kang tao, Manang. Hindi nakikinig si Manang at hindi sumasagot.
Ayan o. Huwag kang magkumpiyansa bro. Huwag kang basta-basta lalapit bro. Grabe yung puwersa niyan. I- inabunuhan na naman yan ng nakaitim kanina.
Oo nga. Ginalaw na naman siya ng nakaitim.
Paika-ika nga siya lumakad eh. Sa, sa tingin ko, malaki, sa, malaki siguro ang ano yun.
Manang! Ang problema, hindi natin siya ma... Maliban na lang kung darating si kaibigang Ibatan, pero... Pero... Tiyak na tatapos din natin tong problemang to, bro.
Mm.
Huwag lang tayo mawala ng pag-asa, bro. Sadyang meron lang talagang mga... Manang!
Kausapin mo bro.
Manang!
Sana pakinggan niya tayo. Kag
Sana makinig ka, Manang. Meron ka pang pag-asa.
kagabi nga ayaw magsalita.
Nandito pa si Bro Smoke para sa'yo.
Manang, huwag kang mawala ng pag-asa, Manang.
Manang!
Oh, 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 oh.
Napakatapang man. Agresibo talaga yun.
Napakatapang.
Biglang umatake bro. Manang! Isa kasi Manang, wang, walang kupas. Wah. Oh, titingin-tingin no. Kagabi, kagabi pa yan bro. Titingin-tingin lang.
Manang!
Paglapitan natin, eh, lapitan naman tayo.
Bro, iba na to.
Bro.
Iba to.
Iba nga.
Parang hindi siya natatakot sa atin. Hindi man lang siya tumatakbo.
Kaya nga.
Nandito na tayo sa likuran niya, pero ano kayang pinaplano ni Manang?
Huwag kang maingay bro ah. Gamitan ko muna siya ng isang tira.
Sige bro. Lapitan mo nga bro. Baka ikaw lang yung mag makapagpaamo ng baka ikaw lang yung makapagpaamo ng malabato niyang puso.
Kidlat.
Oh. Hindi iniinda bro.
Parang ayaw. Ayaw nga.
Oh. Wala talaga.
Oh, parang walang talab sa kanya bro.
Ayan. Lumi lingo-lingo lang.
Parang, parang malakas na yata yung puwersa ni Manang. Bago kasi siya naambunan kanina.
Puti kamay yung lalaking nakaitim. Talagang nag-charge pa. Kaya lumakas si Manang.
Yan oh.
Sundan mo lang bro, sundan mo lang.
Huwag ka lang magkumpiyansa.
Tignan natin kung saan to uuwi to. Baka may bahay to dito sa malapit.
Wow.
Bro, parang nagpapaduding siya bro. Baka inaakit ka niyan bro.
Ilang, ilang, ilang hakbang lang.
Hinihintay ka lang niyang lumapit.
Oh. Ilang hakbang lang bro. Tigil na naman siya.
Baka lumalangi.
Nagpapa, oh, oh, oh. Sige, lapit. Kala mo hindi kami nakahanda. Lagi ako nakahanda. Hindi ka makakalapit.
Manang. Oh. Akala ko aatake ka. Tatakbo ka rin pala. Bro, tumakbo bro.
Tara, sundan natin. Saan magpunta yun?
Bakit siya natatakot sa atin? Nawala ka agad. Ang bilis namang nawala ni Manang. Ang bilis naman ni Manang nawala. Ang lakas magtagpo.
Bro.
Nawala siya.
Bro, pag nakita natin bro, wag lang tayong maglalapit masyado bro.
Mm, sige.
Baka lalayo na naman.
Oo nga. Ayan mga lodi, no. Sinusundan natin si Manang. Hindi kasi tayo makalapit ng basta-basta sa kanya. Kasi nangagaw ng lakas. Baka maagawan kami ng lakas ni Dokyo. Kasi kinuha na ng lakas niya na sa ano, nakaitim. Uy, yun.
Bro, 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 wag kang mag- magtago ka bro, huwag kang pahalata.
Ayun. Ayun, ayun. Bro, andito si Manang bro. Yun.
Tago tayo, magtago tayo sa may kawayan bro.
Diyan si Manang. Naglalaba. Nagla naglaba si Manang. Diyan si Manang. Naglaba. Bro, andito bro. Naglaba. Naglaba si Manang. Yan o. Si Manang naglaba.
Ang kanyang
Hmm?
Talaga si Manang.
Nawala.
Yung damit niya, iniwan niya doon, no? Parang pinapatuyo niya yata.
Pinapatuyo niya.
Lapitan natin.
Sige. So ayan mga lodi, no. Naglaba. Naabutan namin si Manang dito naglaba. So, lapitan natin mga lodi.
Nandito yung damit niya. Nandito yung damit ni Manang. Oh! Bro! Oh! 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 Bro! Uy!
Kinuha niya yung damit.
Hmm?
Kinuha.
Napakatapang eh.
Anong klase paglalaba yung ginawa, ginagawa niya? Marumi pa rin yung damit.
Ting simutin mo yung kamay mo, bro.
Mabaho, bro.
Ha?
Mabaho. Amoy batong.
Aboy batong?
Oo.
Sitaw, amoy sitaw.
Amoy sitaw. Tulugo. Putik kamay ko si Manang. Sumusobra na to si Manang ah.
Amoy sitaw.
Ha?
Yung amoy sitaw yung hmm?
Amoy batong.
Grabe. Saan na yun? Nawala.
Kaya nandito lang yun.
Ha?
Nandito lang yun.
Nawala. Oh, nawala.
Ah, nandito lang yun. Sigurado ako. Tara.
Saan?
Bro, pa, pa, papunta din sa ibaba, bro.
Ha?
Baka papunta to sa bayan.
Punta rin sa baba.
Ha?
Baka papunta to sa bayan.
Siguro.
Di kaya magpupunta si Manang doon sa bayan?
Kaya nga.
Delikado yan. Baka meron siyang mabiktima doon.
Sundan natin. I-ano lang natin yung kamera.
Sige. Tara, baba tayo.
Tara.
Ikaw mo to si Manang. Nagbigay na ng sakit ng ulo sa atin. Mamalandi pa.
Ah.
Tara. Baka nandun sa bayan si Manang.
Tara, tara. Tara, tara.
Tara, tara.